Ano, delikado pa. Double book pa naman. Hala. Paano to? Panda.
Panda?
Oh, paano yan? Di nila kinalose yung device? Walang manager? <laughs> Hindi nila sinarado yung device. Sarado pala sila. Oh, naglilinis. Yari. Dalawa yung ikaka-cancel ko. Papakancel ko sa device nila to. Siyempre, hindi ko naman kasalanan, di ba?
Sir, bayaran na lang namin kayo.
Hindi.
Tapos tatawagan ko yung customer.
I-cancel nyo na lang po sa device kahit huwag nyo na po akong bayaran.
Kasi po, nangyayari, hindi na na-endorse sa atin.
Kasi pag, pag double book pa naman to,
Laging ikaw yung ano eh.
Tawagan ko na muna yung customer, sir.
ay, hindi ko malalaman yung number.
Ay, walang number?
Pag na-pick up ko pa to.
Ah, ibig sabihin hindi nyo pa na, ano?
Oo, oh, makakontak lang namin sila pag na-pick up. Minsan po kasi yung mga store, naka, makaka-order kayo, pero ganito, sarado sila. Ayun, kawawa ang rider pag ganito. Pa, kahit di nyo na sila tawagan, makakancel naman yan dyan.
Ko lang, sir.
Hindi na kasi nila makakancel yan.
Paano ba makakancel to, sir?
Ito po, turuan ko po kayo. Edit order. Get it. Uh, item unavailable na lang para ano,
Paano yung ano nyo rito, sir?
cancel order. Okay lang po yun. <laughs> Kahit wag nyo na kami bayaran.
Eh, nakakahiya naman.
Basta makancel sa amin, mas, mas okay. Uh, can't fulfill order. Ayan. So, cancel na yung isa. Tapos may isa pa.
Grabe naman.
Ayan. Buti hindi nyo na ready to, to ano, kasi pag na ready to del- delivery, hindi na yan makakancel.
Hmm.
Item unavailable. Kaya nagulat nga ako, sabi ko ano, can fulfill order. Ayan po. Ayan, safe na ako ron.
Ah, okay lang. Ah, yung gasolina nyo.
<laughs> Okay lang, kasi pag kami nag-cancel, pag dalawa, masosuspend kami pag nakapangatlo.
Ah, mas ma... Sorry, sir, ah. Hindi na...
<laughs> Okay lang po yun.
Oh.
Basta gano'n na lang po pag kami, ba, ay, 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 gan, oh yun nga, eh, baka kanina to naka-pending.
Naka, naka-close naman na, sir, eh. Oo.
<laughs> Abnormal minsan.
Sorry, sir.
<laughs> Thank you po.
Anong araw ba ngayon, Chief?
Man, ah, Mar- Martins na, oo.
Martes na.
Oh. Thank you po.
Ngayon, nakasara rito.
Alam ko na edit na nila yan eh. Sabado, Linggo lang, ay Friday, Saturday, Sunday lang twenty-four hours eh.
Kaya nga eh. Oo, Friday, Saturday, Sunday lang eh.
Kaya nagulat nga ako may booking eh. Ayun, okay na po yan.
Mm.
Meron na ako.
Sir, sorry talaga.
<laughs> Okay lang po.
Oo.
<laughs> Thank you po.
Thank you po, thank you.
Thank you po. Thank you. Ayun, hindi na nag-abono si sir. Kinabahan siya eh. <laughs> Pero mabait din, no? Willing siyang magbayad sa gas. Hey.